Ang Hunter x Hunter anime ay maaaring magbunyag ng bagong impormasyon sa Anime Japan twenty twenty-five. Hunter x Hunter ay isa sa mga pinakakilalang anime series sa lahat ng panahon. Sa katunayan, itinuturing ito ng mga manonood bilang pinakamahusay na shonen anime sa kasaysayan. Ginawa ng studio na nagtrabaho dito ang lahat ng mga kaya upang matiyak na ang anime adaptation ay magiging isang certified hit. Bagamat paminsan-minsan naglalabas ng bagong mga kabanata ang manga, nananatiling tahimik ang anime na ito. Ang kakulangan ng mga update ay nakakabahala, ngunit maaring magbago ito sa lalong madaling panahon. Ayon sa bagong ulat, itatampok ang Hunter x Hunter anime sa Anime Japan twenty twenty-five sa Nippon Television at V I P booth. Ang pagbabalik ng Hunter x Hunter ay tiyak na magdudulot ng kaguluhan sa anime community. Ang huling episode ng anime na lumabas noong twenty fourteen, kaya mahigit isang dekada nang nakalipas mula na magkaroon ng bagong nilalaman ang anime na ito. Kasalukuyan, wala pang opisyal na kumpirmasyon tungkol sa pagbabalik ng anime ng Hunter x Hunter. Kaya dapat maging maingat ang mga tagahanga sa pagtanggap ng impormasyong ito. Mayroon maraming nilalaman mula sa manga na maaaring i-adapt ng anime, kaya't hindi kailangan mag-alala ang mga tagahanga tungkol sa posibilidad ng labis na filler episodes. May malawakang talakayan kung aling estudyo ang mga mag-a-animate ng serye. Sa ngayon, dalawang magkaibang estudyo ang nagtatrabaho sa anime. Dahil dito, mahirap sabihin kung ang isa sa kanila ang tatanggap ng bagong proyekto o kung may bagong estudyo na itatalaga para sa responsibilidad na ito. Isinulat ni Yoshihiro Togashi na nagsimula ng Hunter x Hunter serialization sa Weekly Shonen Jump noong Marso nineteen ninety-eight. Sa ngayon, nakapaglabas na ang manga ng thirty-eight na volume. Mababa ito kumpara sa haba ng serialization nito na mahigit dalawang dekada na. Sa kasamaang palad, ilang beses nang nahinto ang manga dahil sa kalusugan ng may akda na si Yoshihiro Togashi. Noong twenty twenty-four, bumalik ang Hunter x Hunter mula sa mahabang hiatus. Naglabas si Togashi ng ilang kabanata, ngunit kinailangan muli niyang magpahinga dahil sa kanyang kalagayan. Kabila ng matagalang mga pahinga, nakabenta na ang Hunter x Hunter ng mahigit na eighty million copy, kaya't kabilang ito sa pinakamabentang manga series sa kasaysayan. Mas mataas pa sana ang bilang kung regular itong nakakapaglabas ng mga bagong kabanata. Hunter x Hunter ay may dalawang hiwalay na anime adaptation. Ang una ay pinalabas noong nineteen ninety-nine at ginawa ng Nippon Animation. Tumagal ito ng sixty-two episodes at nakatanggap ng magagandang reviews. Pangalawang anime adaptation ay ginawa ng Madhouse at ipinalabas noong twenty eleven na may kabuuang one hundred forty-eight episodes ang anime. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.